Okay, magandang gabi mga kabusing. Andito na naman kami ngayon kasi hanap na naman kami ng gagamba ngayong gabi. Ah, samahan niyo kami sa aming paghanap. Sana may marami, may makita kami mga gagamba guys. Dito naman kami sa sa ibang spot naman, mga kabusing. Okay, samahan niyo kami.
Okay mga kabusing. Yan si pamangkin. <laughs> Okay. Hunt tayo kahit paulan mga kabusing. Sana may makita kami. Okay mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayan oh, may kinakain pa. Nasa baba lang mga kabusing. Yun. Ay, tumakas. Ayan siya. Ayun. Kaso lang mga kabusing, butyog. Tampungi ko na dong. Ayun, butyog lang mga kabusing. Yan, tumakas. Ayun. Yan, hindi lang natin kunin. Medyo malaki-laki yung tiyan. Okay. Yun, model. <laughs> Hindi lang natin kunin mga kabusing.
Apa to lihatin?
Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan. Nakatalikod lang mga kabusing oh. Nakatalikod si gagamba. Yun. Yan, nakatalikod lang mga kabusing. Kaso, butyog pa rin. <laughs> Medyo malaki-laki lang yung tiyan. Hindi lang natin kunin, be. Tingnan natin. Yan, patakasin natin. Ayun. Malaki-laki lang tiyan mga kabusing. Ah, ganun pa rin. Hindi natin kunin.
Tumalon, lumayat.
Yun, model yan. <laughs> Model. Okay. Mga kabusing, may nakitang ibon si pamangkin. Yun oh. Parang tikling, tikling dong. Tikling yan mga kabusing.
Dakpo tilon.
Yan oh.
Yung ang usa. Kung ganiya? Mo bitaw na, mo bitaw ng balay nakita nako.
Kuha namin mga kabusing. Yun. Ito yung tinatawag sa amin na tikling. <laughs> Kaitim doon.
Gino.
Ayun oh. Yun, ang ganda. Dalhan na ba daw?
Talon ko ni.
Buhi ah.
Hmm.
Okay. May nakita tayong tikling. <laughs> Yung mata niya, pulang-pula pa oh.
Ite.
<laughs> Okay.
Ting. Kakak ting.
Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan oh. Malaki pa rin yung tiyan. Mga busog ngayon, mga gagamba, mga kabusing. Pag ganyan, hindi lang natin kunin. Para dumami, mga kabusing oh. Yan, yung model natin. <laughs> Okay, hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Wag lang yung mga ganun, mga butyog. Ayan, si pamangkin nasa taas na. Si Bayaw nasa baba. Yun oh. Inulan na kami mga kabusing. Ah, patuloy pa rin yung paghunt natin ng gagamba kahit umulan. Sana hindi lang lumakas ha. <laughs> Mga kabusing, may nakita na naman kami dito. Yan, malaking butyog oh. Yun, malaki na siya mga kabusing.
Okay.
Yun ay bumaba.
Yan.
Ah, nasa baba mga kabusing. Okay lang yan. Hindi lang natin kunin.
Era dia.
Oh. Okay. Baba yan. <laughs> Okay. Dala na.
Sabi ko ah.
Yun, ang laki na mga kabusing oh. Yun. Ang laki mga kabusing, sayang. Pag hindi pa butyog, kunin natin to. Ang laki na oh. Okay, balik na lang.
Sorry na.
Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya nasa baba lang mga kabusing. Saan ba yun? Ah.
Ay, nandito mga kabusing oh. Yun, nasa biyabas. Malaki pa rin. Malaki pa rin gagamba. Yun, malaking butyog na naman mga kabusing oh. Haba sana ng galamay. Kaso butyog lang. Pag ganito, iwan natin. Iwan pa rin natin mga kabusing. Okay, umulan na oh. Yan. Sana hindi lumakas yung ulan mga kabusing ha. Mga kabusing, may nakita pa rin si pamangkin nasa baba. Hindi lang nagbabahay mga kabusing oh. Yun.
Hmm. Di pa siya nagbabahay.
Okay. Hindi lang natin kunin. Yun. <laughs> Mga butyog yung mga nakita namin mga kabusing. Busog na busog sila ngayon. Wala pa tayong nakita yung katawan na maganda. Okay. Kahit umulan, patuloy pa rin sila oh. Yun sila pamangkin. Si Bayaw. Sana hindi lang lalakas mga kabusing.
Laki ng nakita namin na ano.
Yan mga kabusing, pagkawala na namin.
Kawawa naman.
Kawawa.
Si Ibon, kawawa.
Kawawa naman.
Nakaiti.
Yan oh.
Kawawa, kawawa.
Yun. Hindi kami kakain ng ganito kasi kulang lang yan. Maliit.
Oo, isang piraso lang.
<laughs> Okay.
Hindi na siya. Dagana, pauli ay.
Bye.
Dagan eh. Hello. Tuog ko.
Okay mga kabusing. Ah, pauwi na tayo. Ah, may mga gagamba kami nakita mga kabusing, mga butyog lang. Kaya iniwan lang namin sa spot. At saka yung mga maliliit. Maraming maliliit doon. Okay, maraming salamat sa panunood. At saka paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay.
Okay.